Magandang araw sa ating lahat. Ako nga pala si Herlyn C. Pocsidio na magtatalakay ngayong araw para sa Major 4 Estruktura ng Wikang Filipino. Ano nga ba ang ganap o tungkulin ng ating tatalakayin ngayong araw? Simulan na natin. Morpolohiya o palabuuan. Ano nga ba ang morpolohiya o palabuuan? Ang morpolohiya o palabuuan ay pag-aaral ng mga morpema ng isang wika at kung paano ito pinagsama-sama upang makabuo ng mga salita. Dito natin matatalakay kung ano nga ba ang iba't ibang uri ng morpema at kung ano ang morpema, at kung paano natin ito magagamit sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ang morpema ay ang pinakamaliit na unit ng isang salita na nagtataglay ng kahulugan. Bawat salita sa isang wika ay binubuo ng mga pantig na pinagsama-sama. Subalit hindi lahat ng pinagsama-samang mga pantig ay makakabuo ng isang salita. Dito natin malalaman ang iba't ibang uri ng morpema. Kung paano nga ba natin ito gagamitin o paano natin ito maisasagawa ng maayos. Mga anyo ng morpema. Ang mga anyo ng morpema ay maaaring nasa anyo ng isang tao o isang makabuluhang tunog o ponema, panlapi o salitang ugat. Dito natin malalaman ang iba't ibang uri ng morpema. Tatlo ang uri ng morpema na ating tatalakayin ngayong araw. Ang unang uri ng morpema ay ang morpemang ponema. Ang mga ponemang A at O ay makahulugang unit ng isang tunog dahil ang mga ito ay nakatakda sa kasarian ng pangalan. Dito natin malalaman kung ano nga ba ang tungkulin ng A at O sa morpemang ponema. Narito ang ilang halimbawa. Ang unang halimbawa natin ay Maria at Mario. Ang Maria ay para sa babae dahil ang hulihan nito ay A, at ang Mario naman ay para sa lalaki dahil ang huli nito ay O.
Ang susunod naman na halimbawa ng pangalan ng tao ay ang Paulo sa lalaki at Paula sa babae. Kung ang pag-uusapan naman ay ang mga propesyon ng tao, narito ang halimbawa na nakalagay dito. Ito ay ang doktor at doktora. Ang doktor ay sa lalaki at ang doktora naman ay sa babae. Ang isang halimbawa pa natin dito ay ang kusinero sa lalaki at ang kusinera naman sa babae. Ang ilang halimbawa dito ay ang lolo sa lalaki at ang lola sa babae. At ang iba pang halimbawa dito ay ang abogado at abogada. Ang abogado ay sa lalaki at ang abogada ay sa babae. Ang susunod naman na uri ng morpema ay ang morpemang panlapi. Ano nga ba ito? Ang morpemang panlapi ay ang panlapi ay may kahulugan kaya ang bawat panlapi ay isang morpema. Ang panlaping um ay may kahulugang pagganap sa kilos na isinasaad ng salitang ugat. Dito natin malalaman kung ano nga ba ang um na panlapi at kung paano natin ito gagamitin ng maayos. Narito ang ilang halimbawa ng morpemang panlapi. Ang unang halimbawa natin ay ang umibig. Nasaan nga ba dyan ang panlapi at ang salitang ugat? Ang panlapi sa umibig ay ang um at ang salitang ugat naman ay ibig. Ang susunod naman dito ay ang kumanta. Ang panlapi dito ay um at ang salitang ugat naman ay ang kanta. Ang susunod naman na halimbawa ay ang sumayaw. Ang susunod naman ay sumayaw. Ang panlapi sa sumayaw ay um at ang salitang ugat naman ay sayaw. Ang susunod naman na halimbawa ay ang maglaro. Nasaan nga ba dyan ang panlapi? Ang panlapi sa maglaro ay ang mag at ang salitang ugat naman ay laro. Kung gagamitin natin ito sa pangungusap, uunahin natin ang umibig. Paano na nga ba natin ito gagamitin sa pangungusap?
Si Maria ay umibig kay Juanito. Ang morpemang panlapi ay ang umibig. At ginamit na rin natin ang morpemang ponema na Maria sa babae at ang Juanito sa lalaki. Ang susunod naman ay ang kumanta. Paano nga ba natin ito gagamitin sa pangungusap? Si Juan ay kumanta upang magkaroon ng premyo. Nasaan ang morpemang panlapi? Ito ay ang kumanta at ang morpemang ponema naman ay ang si Juan. Nagets nyo ba? Ang susunod naman ay ang sumayaw. Paano nga ba natin ito gagamitin? Si Maria, si Julia, at si Nicole ay sumayaw sa entablado. Nasaan ang morpemang ponema? Si Maria, si Julia, at si Nicole. At ang morpemang panlapi ay ang sumayaw. Ang susunod naman natin ay ang maglaro. Paano ba natin ito gagamitin sa pangungusap? Juanito, tayo na't maglaro sa ating bakuran. Nasaan nga ba ang morpemang ponema? Ito ay si Juanito. At ang morpemang panlapi na ginamit ay ang maglaro. Ang susunod naman na uri ng morpema ay ang morpemang salitang ugat. Ano nga ba ito? Ang mga salitang ugat ay salitang payak at walang panlapi. Ang mga ito ay malayang morpema dahil maaari itong makatayong mag-isa at nananatili ang kanyang kahulugan. Dito matatalakay natin ang salitang ugat na hindi na kailangan ng um, mag, pag, at ibang uri ng morpemang panlapi. Narito ang ilang halimbawa na aking nilagay.
Narito ang puso, bahay, pamilya, ulila. Paano ba natin ito gagamitin sa pangungusap? Ang una ay ang puso. Ang puso ni Maria ay napakabuti para sa mga tao. Ang ginamit nating salitang ugat ay ang puso. At ang ginamit din nating morpemang ponema ay si Maria. O, di ba nagagamit natin at ang iba't ibang uri ng salit ng mga morpema. Hindi lang ito sa isang uri ng morpema, ngunit sa tatlong uri ng morpema. Ang susunod naman ay ang bahay. Paano nga ba natin ito gagamitin sa pangungusap? Ang bahay ni Carlo ay matibay at gawa sa kahoy. Nasaan ang morpemang ponema? Si Carlo. At ang ginamit nating salitang ugat ay ang bahay. Ang susunod naman ay ang pamilya. Paano ba natin ito gagamitin sa pangungusap? Ang pamilyang Cruz ay napakabait at may mabuting kalooban. Nasaan ang morpemang ugat? Ay salitang ugat. Ito ay ang pamilya. Ang susunod naman ay ang ulila. Paano ba natin ito gagamitin sa pangungusap? Si Carla ay isang ulila. Nasaan ang morpemang ponema? Ito ay si Carla. Dahil ito ay si Carla ay isang babae. At ang morpemang salitang ugat na ginamit ay ang ulila. Magbibigay pa tayo ng alin pang halimbawa ng morpemang salitang ugat. Ang ilan pang halimbawa nito ay ang lakad, takbo, hingal, laro, sigaw, bili, bukid, basahan, kawawa, lupa, ay alin pang halimbawa ng salitang ugat. Dahil sa salitang ugat ay nakakatayo ito ng mag-isa at hindi niya kailangan ng morpemang panlapi na ginagamitan ng um, mag, at iba pang ginagamitan ng morpemang panlapi.
At dito nagtatapos ang ating talakayan. Ngunit, balikan natin ang iba't ibang uri ng morpema. Ito ay ang morpemang ponema na ginagamitan ng ponemang A at O upang matukoy kung ito ba ay lalaki o babae. Gaya ng halimbawa na pinakita ko kanina na doktor para sa lalaki at doktora naman para sa babae. At isa pang halimbawa ay si Paulo sa lalaki at Paula naman sa babae. Ang susunod naman na uri ng morpema ay ang morpemang panlapi. Ano nga ba ito ulit? Ito ay ginagamitan ng um upang na isinasaad sa salitang ugat. Ang mga halimbawa na ipinakita natin kanina ay ang umibig. Ang umibig ay isang morpemang panlapi. Ang um sa umibig ay ang panlapi at ang ibig naman ay salitang ugat. Lalo na't kung ikaw ay umiibig ngayon o in love ngayon, magagamit mo ang morpemang panlapi sa panahon ngayon. Lalo na kung ikaw ay heartbroken, magagamit mo ang umaasa, iniwan, at umiibig. Ang umaasa ay ang salitang panlapi. Ang panlapi doon ay ang um at ang salitang ugat ay asa. Ang sumunod naman ay iniwan. Ang in ay uri ng panlapi at ang iwan ay ang salitang ugat. Ang susunod naman na uri ng morpema ay ang morpemang salitang ugat. Ito ay ang uri ng morpema na nakakatayo mag-isa na hindi kinakailangan ng panlapi. Ang halimbawa natin ay ang puso, pamilya, bahay, ulila. Ang puso ay hindi kinakailangan ng panlapi dahil nakakatayo itong mag-isa, gaya ng halimbawa ng ang puso ni Carla ay mabuti, ang bahay ni Carlo ay matibay, ang pamilya Cruz ay napakabait, at ang panghuli ay ang ulila na si Juan.
Kahit na ginamit natin ito sa pangungusap, nakakatayo pa rin sila ng mag-isa na hindi na kinakailangan ng um, in, mag, pag, at iba't ibang uri pa ng panlapi. Ano nga ba ang natutunan natin sa aralin ngayon? Ito ay ang paggamit ng wasto o tama sa morpema na ginagamit natin sa pang-araw-araw. Napakahalaga nito sa ating buhay sapagkat dito tayo kumukuha ng salita o iba't ibang uri ng morpema na ginagamit natin sa pang-araw-araw. Gaya na lamang kung tayo'y makikipag-usap sa ating pamilya, kaibigan, guro, kaklase, o iba pang mga ginagamitan ng pangkomunikasyon. Gaya na lamang ng kakausapin mo ang iyong ate. Ito ay isang senaryo na ating gagawin. Si Maria ay pumunta ng palengke para bumili ng kanyang lulutuin sa tanghalian. Nasaan ang morpemang ponema? Ito ay si Maria. At nasaan naman ang morpemang panlapi? Ito ay ang pumunta na ginamitan ng um. At ang morpemang salitang ugat ay ang palengke. Dahil dito na isasaayos natin ang paggamit ng iba't ibang uri ng salita at maisasaayos natin ang ating mga salita sa pang-araw-araw na pamumuhay. Napakaganda ng naidudulot ng morpema sa ating buhay. Dahil dito tayo nagkakaroon ng komunikasyon sa ating kinakausap. At dahil dito tayo nagkakaroon ng bagong kaalaman kung paano nga ba natin ito gagamitin ng wasto o tama. At dito na nagtatapos ang ating talakayan. Sana ay may natutunan kayo sa aking mga itinalakay ngayong araw. Maraming maraming salamat sa pakikinig. Ako nga pala ulit si Herlyn C. Pocsidio.
Na nagtalakay ng morpolohiya o palabuuan. Maraming maraming salamat. Paalam!